So guys, maikling video lang, no, para i-content natin kasi may nag-comment sa video ko dati. Sana daw tinuro ko yung kung saan ilalagay yung scissor jack ng Toyota Rush. So guys, yan, inilawan natin. Yan ang scissor jack. So pag ito ginamit natin, ito itutukod natin to, itong parte na to, yan, oh, yan. Yan ito. Totoo, yan ang itutukod natin guys. Tapos ituturo ko sa inyo sa video kung saan itututok. Ayan. So dito natin itututok yan guys. Total, naplatan na rin lang naman tayo. Yan. Ayun guys, oh. Yun, yung tinututukan ko na yon. I-edit ko tong video. Lalagyan ko ng arrow kung saan itututok yung scissor jack. Oh. Diyan pinaka-safe itutok yung scissor jack na yan para safe yung tayo ng Toyota Rush. Ayan, dapan-dapa yung gulong natin. Oh. Salamat sa nagsabi, no, na dapa daw yung gulong ko. Yan, oh, makapal pa to pero hindi ko alam saan natusok. So, umpisa na natin guys, no. Yan. So, kukunin muna natin to. Ito sa butas, ayan. Yan, itutusok natin yung, may video naman ako dito. So, ayun, oh, yung nakikita sa loob. Diyan natin itutusok yung ating pangtanggal. So, ito yun guys. So, ito. Ito, yan. Yan. Pagdudugtungin natin yung tatlong yan. Ito. So, ito. Papasok yan dito. Yan. Sa butas. Dito. Yan. Tapos, nakatutok yan dun. Sa ilalim. Yan mo, kung di makita dito, no. Pag sinilip nyo to guys, ayan. Yan yung loob. May makikita kayo sa dulo, parang bilog. Yan. Yun, yung bilog na yun. Ayan, oh. So, doon natin itututok tong kurba na to. Yan. So, umpisa natin guys, no. Bubuhin muna natin. So, paano buuhin to? Pagdudugtungin natin to. Yan, ito. Papasok to dyan. Tatlo yan. Ganun din to sa kabila. So, gawin na natin guys. So guys, ganito paglagay ng jack ha, para hindi kayo nahihirapan, no. Baka mamaya pasukin nyo pa yung loob. Ganito guys. Ito. Itong bakal na to. Ipasok nyo sa butas, ganito. So ito yung scissor jack. Yan. Pasok nyo yung bakal na to dito. Sa butas. Yan. Ayan, nakapasok na. Ayan ha. May mayabang ditong nakamotor na. Ako nagpapari. Tapos ganito guys, oh. Itutulak nyo yan. Papunta doon. Ayun, oh. Yan. So. Yan. Yan. Kita nyo, oh. Nakita nyo yung kurba, oh. Saktong-sakto lang sa kanya para hindi tumalon yung, ayan, nakayakap sa kanya. Yan, kita nyo, oh. Saktong-sakto lang siya doon, guys. So, dapat pantay na pantay yan, eh. Yan, oh. Yan.
So, ayan, no. Diba? Kabilaan niya na yun, yung isa meron din, no? Pag sa kabila yung flat, doon naman sa kabila. Ito, dyan naman yan, yan. So, ayan, alam niyo na kung saan ilalagay yung jack. Tapos, ikutin niyo na nito. Yan. So, yun guys, ganun lang. Oh, total may video naman na ako. Panoorin niyo na lang yun. Yan. So, ito guys ha, base sa nalalaman ko lang, no. Hindi naman tayo magaling talaga. Pero, yan lang yung alam ko na pwedeng pagtayuan ng jack, scissor jack ng Toyota Rush. So, sa mga newbie sa Toyota Rush, sana may naitulong ko sa inyo, no guys. Tapusin lang natin to. Yan. Tapos, i-share ko sa inyo mamaya pag na okay na.
So guys, bago nyo i-stand, no, luwagan nyo muna yung mga tornilyo. Kasi pag naka-stand na, hindi nyo na maluluwagan, sasabay na yung gulong. Saka dapat naka-handbrake. So guys, no, wag na wag nyo kakalimutan, lagi nyo i-check ang inyong reserba kung matigas ba yung hangin, kasi baka mamaya hindi nyo napansin, kumukupis na pala yung inyong reserba. Baka kung kailan nyo gagamitin, saka na nyo manonotice na malambot na pala yung reserba nyo. Etong sa akin, no, na notice ko na medyo malambot, pero hindi pa siya ganun kalambot. So nabawasan na yung hangin na palagay sa kanya. So, at least eto, gamit pa rin. Pero kung matagal-tagal pa yan guys, baka dapa na rin yan. Kasi may mga kaso ng mga reserba na kung kailan na sila naplatan at kung kailan na nila gagamitin yung reserba, saka nila nalaman na dapa pala yung reserba nila. So may mangyayari niyan guys, mare-wrecker kayo kasi wala kayong reserba eh. So gagastos kayo ng 5,000 pag na-wrecker kayo. So yun lang guys, no. Nilalak na natin yung ating reserba gulong para Ito naman guys, kahit naman hindi nyo sobrang higpit pag reserba, okay lang. Basta hindi nyo gagamitin ng long drive. Kailangan, ito naman kasing ginawa ko guys, kinabit ko lang yung reserba para hahanap ako ng vulcanizing.
Umuulan na guys. Kailangan natin bilisan.
Tapos, ugali ko kasi guys, ayokong dapa ang reserba. Kaya pag naplatan ako, ikakabit ko yung reserba pero hahanap lang ako ng vulcanizing para i-vulcanize yung gulong na na-flat. Tapos, ipapabalik ko ulit yung gulong na na-flat dyan sa ano, sa niya, kakabitan niya. Tapos yung reserba, hahanginan ko ulit. Tapos ibabalik ulit sa lagayan. So yun lang guys, ganun ang diskarte.
So tapos na guys, no? Nakabitan na natin. Yan. Ayan, nakabitan na natin. So ito yung luma, ibababa na natin. Yan. So yun, no, tapos na tayo guys. Pwede na natin ibaba to. Tapos pa-vulcanize na. So yun guys ha. Maraming salamat sa mga views. Pakishare na rin yung video. Paalam.